Nagkwento ka doon sa taong hindi naman negosyante, ang daling magbigay ng advice. Ang galing mo makapagbigay ng advice, hindi mo naman pinagdadaanan to. Naman talaga yung katotohanan pagdating sa negosyo. Number one, syempre hindi ka pwedeng mag-open up sa mga empleyado mo. Mga tao mo yung mga yan. Ikaw yung kanilang anchor, ikaw yung kanilang pillar, ikaw yung kanilang pinanghahawakan. Sometimes it's not that easy to be vulnerable with them. Number two, it's hard to open up with certain friends or whoever that you're connected with who cannot really relate to what you're going through. Nagkwento ka doon sa taong hindi naman negosyante or hindi naman pinagdadaanan yung pinagdadaanan mo, ang daling magbigay ng advice, pero at the back of your head, parang, wow, ang galing mo makapagbigay ng advice, wala, hindi mo naman pinagdadaanan to. Kaya ko nga tinawag to na Builders Bureau kasi ang tunay na mga taong nakakapaglago ay yung mga builders. People who are building something. They're the ones that can actually scale something. Para you guys can actually open up and be with same group of people. Yung mga hustler din na naiintindihan yung mga pinagdadaanan mo. And sometimes, hindi naman kailangan ng advice. Minsan, hindi naman kailangan ng solusyon. Ang kailangan lang, somebody you can dump on. Somebody who can relate with what you did. Somebody who's going through the same things that what you've gone through. If you get to meet people here na naipanalo na yung pinagdadaanan mo, eh that is way better, hindi ba?